Habang kasagsagan ng ulan, isang malaking sunog ang sumiklab sa Tandang Sora sa Quezon City. Umabot daw sa labinlima ang patay. At para sa detalye, live na magbabalita si Shyla Francisco. Shyla, saan eksakto nagsimula ang apoy at bakit ang daming namatay?
Cheryl, hanggang sa mga oras na ito ay inaalam pa ng Bureau of Fire Protection yung pinagmulan or dahilan ng sunog. Pero ayon sa kanila, sa opisina sa unang palapag noong establishmento, nagsimula yung sunog. Ngayon sa tanong mo kung bakit madami namatay, uh, nagsimula yung sunog mag- mag-aalas sais ng umaga. So marami sa mga natutulog na kabilang yung mga workers na stay in, pati yung may-ari ng bahay, lahat sila tulog pa. Sabi rin ng Bureau of Fire Protection, highly flammable kasi yung mga material dahil yung unang palapag ay mga printing business. Dagdag pa nila, nasa isa lang yung exit, so nahirapan makalabas yung mga biktima. Cheryl?
Bukod sa printing shop at bahay ng mga biktima, wala bang ibang nadamay sa sunog?
Cheryl, limitado lang sa iisang bahay yung sunog. Yun nga lang, kasi yung sa first floor o yung sa unang palapag, Uh, printing business ito, pagawaan ng damit. Yung second floor, yun yung residential part ng bahay. Kaya yun, sila lang yung na, uh, natamaan ng sunog, hindi na kumalat sa ibang mga kal- kalapit na bahay. Cheryl?
Totoo ba na wala raw permit ang nasunog na tindahan?
Cheryl, ang sinasabi nga ng Bureau of Fire Protection, uh, hindi naman advisable o hindi designed yung mga residential na bahay para sa mga printing business tulad nito. Tapos, uh, ang napag-alaman pa nila, walang mayor's permit at walang fire safety permit ito para makapag-operate. Ayon din sa mga nakausap nating Homeowners Association, ay yung uh, pinaalam lang sa kanila ay trading business at yung sakop ng mga naunang permit nila, sakop lang niya fifteen square meters, eh nag-expand na o nag-renovate na itong bahay na ito, kaya hindi nasakop yung ibang bahagi nito. Cheryl?
Nasaan ngayon yung iba pang nasunugan?
Cheryl, dun sa uh, fifteen na kumpirmadong patay, kasalukuyan ay kinukuha na yung sila papunta dun sa punerarya. Ngayon, bukod naman dun sa fifteen na namatay, may tatlong survivors. Kasalukuyan silang nandito sa likod ko at kinakausap nga ng mga investigador para malaman uh, at matukoy talaga kung ano yung pinagmulan ng sunog. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.